Okay, magandang oras ulit mga kapanalig at katulad nating matibay na nilalang. So ngayon, uh, gagawa na naman tayong isang content na A Day in My Life kung saan napapansin natin nandito ako sa isang shop. Kakapanayamin natin si ate ng, na isang sastre uh, or mananahi. Uh, ate, kaway tayo.
Ay, po.
<laughs> Kumusta naman?
Mabuti po.
Oh, mukhang busy ah, maraming gawa.
Oh, marami po ngayon, maraming ano, estudyante.
<laughs> Maraming estudyante. So ate, uh, ano yung pinaka-busy buwan ba pag uh, sa pananahi?
Ah, yung ganito, yung pagka nagbakasyon yung mga bata tapos bago magpasukan, 'yan. Pero palagi naman, eh, meron.
Mm. So pag ano, mostly yung malakas ang kita pagpasukan.
Oo, 'yan.
Pero kung talagang magaling kang mananahi, kahit anong buwan, <laughs> balik-balik ang alam mga uh, customer, no?
Puwede. <chuckles> Ah, hmm.
Ate, uh, ilang taon na po ba tayong nananahi?
Ah, dito sa Santa Cruz, thirty years.
So thirty years na.
Per oo, pero nung dala binata kami nananahi na rin kami.
So kahit uh, hindi ako manghuhula pero uh, mag-asawa kayo, no?
Siyempre. <laughs>
<laughs> Kuya, anong pangalan natin?
Reto. Lingad.
Si Loreto Lingad, tsaka si Ate Ate Bridget Lingad.
Loreto Lingad, ah, are oo, Rigid.
So, yung love story nito parang sinulid at tsaka karayom. <laughs> Kung tutuusin, kasi sa sastre yun ang pinaka main na gamit dati ba, no?
Oo, oo.
Yung karayom at tsaka sinulid. Uh, tapos, nung unang panahon, ganun. Tapos, nagkaroon ng makina.
Oo.
<laughs> So, uh, ate, sa pananahi natin, uh, mayroon po ba tayong na-encounter na mga customer na medyo mareklamo?
Ay, siyempre hindi naman mawawala 'yan kahit anong klaseng negosyo.
Mayroon.
May talagang may nagrereklamo at merong natutuwa, ay kahit pa naman anong ano.
So, yung, oo. So, mas marami yung natutuwa, no? At saka yung mga uh, legit na customer na natin, yung binabalik-balikan tayo, hindi tayo yung gawa natin, no?
Oo, yun. Oo, yun.
<laughs> At kung ano yung mga tinatahi natin dyan, uh, klaseng mga uniform,
Ay, iba-ibang klaseng uniform, elementary, college, oh, 'yan may pang lahat na.
at kagaya ng pang-opisina, opisina rin.
Oo, puwede.
Oo.
Maong 'yan, maong talagang ma expert kami sa maong, ayan.
Mm, mga maong tsaka sa, sa mga maong. So, kung gusto po nilang magpatahi, saan kayo hahanapin natin?
Nandito kami sa Santa Cruz Public Market sa second floor.
So, ayun po, no, mga kapanalig, no, uh, Santa Cruz, uh, second floor po ng Santa Cruz Public Market, no.
Ayan, dito. Floor Cruz Public Market.
Uh, puntahan nyo lang po sila. Uh, kanina po bago ko nakapanayam si ate, talagang marami siyang uh, customer dito, no. <laughs> So ate, konting magbigay tayo ng konting inspirasyon uh, doon sa mga baguhang palang nangangarap na gustong manahi katulad natin, uh, thirty years, no? Hindi yun basta-basta.
Oo. Oo.
Anong masasabi natin ate?
Ano, ito, ano, sipag at tiyaga at maraming pagtitiis ito bago mo makamtam. Lalo na kung may sarili, may pamilya ka na, may mga anak, dito ka kukuha ng lahat ng pagpapaaral. Talagang kailangan lang ng tiyaga, sipag at tiyaga at maraming panalangin.
Oo. Ayun.
Yan.
Galing mo, galing mo ate, no? So, sipag, tiyaga, determinasyon, at saka panalangin.
Ayan.
So, pag na, uh, yung mga bagong mga nagbabalak na maging sastre o mananahe, no? So, shout out po sa lahat ng mga mananahe, no? Saludo po ako sa inyong lahat, no? Mga certified na matitibay na nilalang po kayo. Kuya, uh, dagdag na. <laughs> Uh, anong idadagdag natin dun sa <laughs> ah, busy, busy si Kuya, no?
Hindi na kahit
Marami siyang uh, ginagawa. So ate, uh, mayroon akong konting uh, ibibigay sa iyo, no? Uh, shout out kay Kian Skincare Product. Uh, shout out sa iyo, no? Uh, ito ate, uh, isang kaibigan natin sponsor, no? Uh, pagpasensyan mo na ang ating <laughs> nakayanan, no?
Oh. Thank you sa sponsor, Kian.
Kay Kian. Kian Skincare Product, no?
Thank you.
Tsaka din kay Romeo Taytay, California. Sir, uh, suot ko na po yung in-sponsor nyong uh, uniform natin, no, na matibay na nilalang. Maraming salamat. Ingat kayo palagi. So, hanggang sa muli, huwag natin kalilimutang i-follow ang aking page at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Muli, shout out sa lahat ng mga sastre dyan at saka sa mga nananahe, no? Matibay na nilalang.
Yan lang.
Maaasahan natin palagi. <laughs> Salamat, ate. <laughs>